Mainit na pagtanggap ang sumalubong sa kampo ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy sa ginanap na town hall meeting sa Barangay Macabling, Santa Rosa, Laguna. Ang nasabing pagtitipon ay dinaluhan ng daang-daang residente na sabik na mas makilala ang butihing pastor at ang kanyang adhikain para sa bayan. Sa pahayag ng punong barangay na si Ginang Adoracion Ong Iko, kanyang pinuri ang makajos na paninindigan ni Pastor Quiboloy at ang malasakit nito sa kapwa. Nakita ko sa kanya na talagang makajos siya. Pag ang tao ay makajos, mahal niya ang Panginoon at mahal din niya ang kapwa. Alam ko na siya ang tunay na makakatulong sa amin, lalo na sa mga nangangailangan, ani Kapitana Ong Iko. Samantala, isa sa mga dumalo sa town hall meeting ay si Dennis Bustilo, mas kilala bilang Mama Dens, na isang regional director ng Piliin Mo Pilipinas Movement. Ibinahagi niya ang kanyang naging obserbasyon kay Pastor Quiboloy, lalo na noong kasagsagan ng pagsabog ng Bulkang Taal. Noong una hindi ko siya kilala, pero noong sumuporta siya kay Pangulong Duterte, doon ko nakita kung gaano siya katapang at kabait. Nakita ko rin ang kanyang pagiging matulungin, lalo na sa mga nasalanta ng pagsabog ng Bulkang Taal, ani Mama Dens. Isa rin sa mga dumalo sa naturang rally, si Nanay Zenaida, na nagkaroon ng mga agam-agam tungkol sa mga paratang laban kay Pastor Quiboloy. Subalit matapos marinig ang mga pahayag ng butihing pastor, nawala ang kanyang mga pagdududa. Narinig ko na laban siya sa korupsyon, laban siya sa droga at sa lahat ng masasamang bagay. Kaibigan pa niya si Digong, kaya masasabi kong okay siya, pahayag ni Nanay Zenaida.